So, hello mga ka-electrical, no? So, sa pagsa-solar, di mo maiwasan gagamitan mo talaga ng mathematics, no? Kasi yung mga load mo, mayroong mga value ng wattage yan. Okay? So, sa setup natin na to ay hanggang one hundred watts lang, daytime. Pwede mag-exceed basta direct ang araw. Ang nangyayari kasi kapag uh, sinobrahan mo sa one hundred watts ang load nito, ang nangyayari, ang drain, ang made-drain yung battery mo, no? So, mas malakas yung load mo kaysa sa harvest mo. Uh, pag sa pagsa-solar, kailangan Uh, nagtitipid ka rin dyan. Kasi kung ano yung na-harvest mo, dapat yun lang ang ibase mo dun sa ilo-load mo. So dahil gusto mo, kung gusto mo magkaroon ng uh, matitira sa battery mo sa gabi at may magamit ka, ganun ang gagawin mo. Pero kung okay lang naman, kung pang umaga lang gagamitin mo talaga, so pwede yon, sagad-sagara, no? So uh, pwede kang mag-exceed hanggang two hundred fifty watts. Okay? Pero in short period of time lang yon. Halimbawa, nag-washing ka sa tanghali, so mga isang oras, walang problema. Basta yung battery mo malaki, one hundred A H, then ang solar panel mo at least dalawa, no? one sixty watts. So ang pagsa-solar ay kailangan ng mathematics, no? So kailangan mas malaki yung harvest mo kaysa sa load mo. Okay? So sa ganitong pangmasang solar setup, so good na good to sa T V, cellphone charging, kahit makalima charging sabay-sabay, walang problema dito. So nakakatuwa nga, no, meron ako nakikita na mga nag-a-avail nito. So ginawa nilang pang business dahil sa lugar nila talagang walang kuryente. Ginagawa niya is nagcha-charging siya ng mga cellphone. So meron ngang, uh, ang nabalita ko nga is five pesos per minutes, no? five pesos per min per three minutes ang charging ng cellphone sa lugar nila. Okay. So yun, no? Kaya mahirap talaga rin sa ano, sa ngayon. Talagang hindi pa buo, hindi pa ano, hindi pa lahat ng mga Pilipino sa buong Pilipinas ay nakaka-access sa kuryente, no? So kaya ito, pangmasa natin, no? Sana makatulong sa inyo to. Ito yung setup natin na pangmasa. Ayan. Meron din blue, meron din uh, green P S W, no? Kung medyo may budget. Pero ito, swak na swak sa inyo to. So pwedeng maliit na battery, pwedeng maliit na solar panel. Uh, ang, ang computation lang doon sa solar panel tsaka sa battery, kailangan uh, kung one hundred A H yung battery mo, kailangan thirty percent ng solar panel, no? Halimbawa, example, no, one hundred watts na solar panel, ang battery na pwede doon ay thirty A H, no? thirty A H na battery. Ganun yun. So kung three, kung one hundred sixty watts naman ang solar panel mo, so pwede doon is one hundred watts o one hundred A H na battery. Uh, hindi niya mapu-full charge yun dahil hanggang dalawang araw kailangan, no? thirty percent nga kasi kailangan. So at least dalawang solar panel kung gusto mo buo ng uh, isang araw ang charging ng one hundred A H na battery. So gano'n, no, mga ka-electrical. So salamat sa pagtitiwala. God bless.